Magandang araw po sa inyo, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, pati po sa ibayong dagat, sa mga kalakotsero ko, sa mga sumusuporta sa akin, at sa mga basher ko, lalo po sa mga Kristiyano, sa mga kapatid natin Muslim, Assalamualaikum. Welcome po sa aking maliit na bahay. Alam nyo, mga idol, sa totoo lang, kagabi ko pa pinag-iisipan na gusto kong manawagan po sa lahat po ng uniformado sa Pilipinas. Sundalo, pulis, Navy, Air Force, Marine. So ano pa man ang tawag sa inyo po, sa mga uniformado ng ating bansa. Ako po'y nananawagan sa inyo, mga boss, mga sir. Manatili po kayo kung ano ang sinumpa ninyo sa bayang ito. Yung pagpasok ninyo bilang sundalo at pulis, alam nyo po ang punot dulo niyan. Gusto nyo ang trabaho, ano man yung dinatnan nyo, yan po ang mission ninyo. Kaya pakiusap lang po sa lahat ng mga kasundaluhan, kapulisan, uniformado na maging kalma kayo. Kasi nalungkot po ako kasi kanina, habang nanonood ako, nagre-review ng ating platform sa TikTok, may mga nagpost ng sundalo, may nalulungkot, nakisipatya. At kanina nga, mayroon akong kinomentuhan na gusto niya na magpaalam sa serbisyo para sa nangyari kay Duterte. Pasensya ka na, bro, kung ako'y nagkomento sa'yo. Kasi kung ganyan ang magiging attitude natin, eh tama lang yung sinasabi mo na magretiro. Pero isipin mo rin, simula't simula pa lang, nung pumasok kayo dyan, pumasok ka dyan bilang sundalo, alam mo ang misyon. Alam mo ang consequence bilang isang sundalo. Kailangan niyo yung proteksyonan po, lalo ngayon, higit ngayon kayong kailangan na maging sa gitna kayo, maging neutral po kayo. Sa lahat po ito, sa mapataas ang ranggo, sa babang ranggo, ako po'y nakikiusap sa inyo. Kailangan kayo ng sambayanang Pilipino ngayon, mamagitan kayo sa gitna. Dahil marami po ngayon na gumagawa ng gulo o magiging sanhi ng gulo. Pagsiklab, nananawagan sila na magkaroon ng people's power. Higit kayong kailangan ngayon. Maging neutral po kayo. At huwag niyo pong isipin yung pagtaas ng sweldo ninyo kasi marami kong nababasa na wala daw utang na loob itong kasundaluhan, kapulisan, kay Digong, dahil si Digong lang ang nagtaas ng sweldo nila. Alam niyo, mga kababayan, sa mga DDS, palawakin yung utak nyo, ang isip nyo.
Yung pagtaas ng sahod nila, hindi po yun magiging utang na loob ng mga sundalo at kapulisan kay Digong. Bilang presidente, siya yung pinaka-epe ng lahat. Dahil presidente siya noon, tinaasan siya, pasalamat po tayo. Dahil yung mga sundalo natin nabigyan ng tamang sweldo, kapulisan, sa panahon ni Duterte. Pero hindi ibig sabihin yung mga kababayan na maging utang na loob ng mga uniformado natin kay Presidente Duterte. Dahil yung pera na yan na sinusweldo ngayon ng mga pulis, kasundaluhan, yan po ay galing sa kaban ng bayan, sa tax ng taong bayan. Nararapat lang siya lang itaas. Nandun na tayo. Magpasalamat tayo. Pero mga sir, mga boss, huwag niyong isipin na utang na loob nyo kay Pangulong Duterte ang pagtaas ng sahod nyo. Dahil yung pagtaas ng sahod nyo, nararapat lang. Tama lang magpasalamat tayo bilang respeto. Pero huwag nyong gawing dahilan para panghinaan kayo mga boss. Manatili kayo kung ano ang sinumpa nyo sa bayan at sa taong bayan. Huwag ho tayo panghinaan na isipin natin dahil sa nangyari kay Pangulong Duterte, manghina tayo, magsialis tayo, sumuporta sa kanya. Hindi po trabaho ng isang uniformadong pulis, sundalo yan. May sinumpaan kayo. Ang sinumpaan nyo, panatili nyo ang kapayapaan sa bansa, protektahan ang taong bayan. Doon po tayo. Kami po ay kaisa ninyo at ako'y nananawagan sa lahat ng Pilipino, huwag niyo pong kutyain, sisihin ang mga pulis at mga sundalo na sa nangyari kay Duterte. Sinasabi niyo na wala kayong utang na loob. Yan po salitang utang na loob, diyan po tayo nadidiskaril. Diyan tayo nag-iirap kaya bagsak ang ekonomiya natin dahil sa utang na loob na yan. Hindi po utang na loob ninyo, mga kababayan, mga sundalo, kapulisan, mga boss, mga sir. Na utang na loob nyo kay Pangulong Duterte yan. Pasalamat tayo. Pero yung sabihin na utang na loob, hindi nyo po utang na loob yan. Karapatan nyong tanggapin yan. Sa totoo lang, para sa akin, kulang pa nga yan eh. Dapat tinaas din ni Pangulong Duterte yung sahod ng mga teacher sa buong Pilipinas. At sa mga sundalo at pulis, dapat may libre kayong bahay. May sarili kayong bahay na uuwian. Mga teacher, dapat yun din. Kaya huwag niyong isipin na utang na loob kay Pangulong Duterte yan. Yan po ay ginamitan lang po tayo ng teknik nila. Hindi ko po sinisiraan pero basahin niyo po ang sistema. Kasi tingnan niyo, bakit ko nasabi. Napanood ko si Bong Go eh. Nagsisigaw doon sa gate sa Villamor. Hoy, kayo mga sundalo, minahal namin kayo. O anong ibig sabihin ng mensahe ni Bong Go?
Kung minahal ang sundalo, ibig sabihin, sa laban nila, sasamahan kayo. Mindset po yan, mindsetting lang po yan. Huwag ho kayong mapanginahan. Total, si Duterte naman po, si Pangulong Duterte dati, eh binyahe naman po matiwasay. Kasi kung inigpitan yan, hindi yan nakakapag-upload. Matiwasay siyang nakarating doon, harapin niya na lang po kung ano yung problema doon. Pero kayo mga sundalo at kapulisan, huwag ho kayong makipagsimpatya sa nangyayaring ito. Manatili kayo mga boss sa gitna para manatili ang kapayapaan. Higit kayong kailangan ngayon. Doon kayo sa sinumpaan ninyo bilang pulis, bilang sundalo. Kaya ako po ay nandito, sasaludo ko sa inyo mga kailangan kayo ng taong bayan namin sa panahon na ito. Dahil itong mga, ewan ko itong mga ilang leader, mga attorney pa naman, professional pa naman, nananawagan, lumabas ang taong bayan. Di ba isang uri ng rebolusyon yan? Di ba bawal yan? Mananawagan ka para magkaroon ng gulo? So, dapat nandito kayo mga boss. Gumitna kayo. Kung ano man yung uri ng presidente natin, presidente pa rin yan, binoto ng bansa yan, ng mga tao yan, presidente ng Pilipinas. Gumitna po kayo, hindi ko po kayo inuutusan, manatili kayo sa gitna mga boss para magkaroon ng kapayapaan. Huwag nyo pong isipin na may utang na loob kayo kay Pangulong Duterte. Parte lang po yan sa ginawa nila. Ang sinusweldo nyo, hindi po galing kay Duterte, hindi galing kay Bong Go. Yan po ay galing po sa katas ng dugot pawis ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat. Magandang umaga po muli.